Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po kayo na maraming mai-English. Kahit pa po kayo ay baguhan pa lamang. Dito na po agad tayo sa ating halimbawa. Hinayaan ko ikaw gamitin ang laptop. Pag in-English po natin yan, yung hinayaan ko, I let. Yung ikaw, you. Tapos itong gamitin ang laptop, use the laptop. Pagsama-samahin lang po natin yung mga English na salita. I let you use the laptop. I let you use the laptop. Okay? Isa pa pong halimbawa, subukan po natin itong mo. Hinayaan mo ako dumalo sa pagpupulong. Pag in-English po natin yan, you let me attend the meeting. You let me attend the meeting. Okay po. Ngayon po, kung ito pong meeting gusto nyong palitan ng ceremony o kaya itong concert, pwede rin po. Subukan natin itong concert. Hinayaan mo ako dumalo sa concert. Pag in English po natin yan, you let me attend the concert. Nakapag-English na naman po tayo ng panibago, na may panibagong ideya. Sa concert naman, sa concert naman ang ating pinag-uusapan, hindi na sa meeting. Di ba po ba? So, subukan naman po natin itong nasa taas. Subukan po natin gamitin itong ang aking plus noun. Yung noun po dito, ang ibig sabihin ng noun dito ay yung salita po natin, dapat ang uri ay noun. Pag tiningnan nyo sa dictionary, ang sasabihin ng dictionary ay yung iyong salitang ginamit ay noun. Katulad po nitong laptop, pag tiningnan nyo sa dictionary yan, noun po ang ibibigay sa inyo na uri niyan. Okay? Subukan po natin ay ang aking phone. Okay? Hinayaan ko ikaw gamitin ang, ang aking phone. Pag in-English po natin yan, I let you use my phone. So, nakapag-English na naman po tayo ng panibago. Gamit po itong ating leksyon. Diba po ba? So itong pong may mga parenthesis, kung gusto nyo lamang pong ipangpalit. Pero kung meron pa po kayong naiisip na iba na babagay naman po dito sa ginagawa nyong English sentence gamit itong ating leksyon, pwede, pwede naman po na yun ang gamitin nyo. Nagbibigay lang po ako ng, nagbibigay lang po ako ng mga panibagong magagawa nyong halimbawa. Okay? Subukan po naman natin itong kumain ng merienda. Hinayaan ni Donna kami kumain ng merienda. Pag in English po natin yan, Donna let us have a snack. Donna let us have a snack. Okay? Kung ang gusto niyo sabihin ay hinayaan ni Donna kami kumain ng hapunan, ito naman po yun. Have dinner ang gagamitin nyo. So, i-English po natin iyon. Donna let us have dinner. Donna let us have dinner. Pag tanghalian, lunch naman. Donna let us have lunch. Pag umagahan, breakfast naman. Donna let us have breakfast. Okay po? So, pili na lang po kayo. At kung mapapansin nyo, ang dami na po agad natin na i-English gamit po itong ating lesson na ito. Okay? Ngayon po, di ba kabibigay ko lang sa inyo nito, nitong ang aking bilang my. Ito po yung basihan nyo para maging tama ang inyong paggamit. Pag ang gusto nyo sabihin ay, ay ang aking my. Pag ang gusto nyo sabihin ay ang iyong your. Pag ang ating o ang aming our. Pag ang kanilang their. Pag ang kanyang tapos lalaki, his. Pag ang kanyang tapos babae po yung tinutukoy para sa kanyang her. Okay, tapos susundan natin ng noun na salita. Okay, para makumpleto kung ano yung iyo o ano yung kanya o ano yung akin. Okay? So, halimbawa po, ang iyong kaibigan. So, yung kaibigan, pag tiningnan nyo sa dictionary, noun po yan. Okay? So, ang isusunod nyo dyan ay dapat noun. Dito po sa your, my, our, their, his, her. Ayan, hanggang dyan.
Okay, ang isusunod nyo ay noun. So, ang iyong kaibigan, your friend. Ang aking kaibigan, my friend. Pag ang gusto nyo, ma- nyo namang sabihin ay ang iyong phone, your phone. So, pwede nyo rin po itong gamitin dito. Okay? Kung gusto nyo magdagdag ng, ng ang aking, ang kanyang, ang kanilang, pwede. Okay? Ngayon, magbigay naman po ako ng halimbawa gamit po itong nasa baba. Okay? So, kayo na lang pong bahala kung itong kaibigan ay papalitan nyo ng pinsan, cousin, o kaya ng kapitbahay, neighbor, o kaya ng katrabaho, co-worker. Kayo na lang pong baha- bahala. O kaya manager. Okay? So, kayo na lang pong bahala. Basta, siguraduhin nyo na ang ilalagay nyong salita pagkatapos po nitong your, my, our, their, his, her, ay dapat ang isusunod sa kanila ay noun. Noun po ang uri ng salita. At makakatulong po sa inyo ay ang dictionary. Kaya dapat matuto rin po kayong gumamit ng dictionary. Okay po? So, magbigay po ako ng halimbawa, gamit naman po itong nasa baba. Okay? Hinayaan niya. Kunyari po yung niya ay babae, so she ang gagamitin ko. Pero kung lalaki yung niya, he. Okay po? So, subukan po natin itong she. Babae para sa niya. Hinayaan niya ang aking kaibigan mamahinga ng saglit. Kapag in English po natin yan, she let my friend take a nap. Okay, kasi ang ibig sabihin ng take a nap, mamahinga ng saglit. Okay? So, she let my friend take a nap. So, ganun lang po kadali. Okay? Bali, ang itinuturo ko po sa inyo dito ay ang paggamit po nitong salitang let. Na ang pagkakagamit po sa let ay bilang causative verb. Ito pong causative verb ay ang ibinibigay na ideya sa let natin ay para masabi ng let na siya ay nagbibigay permission o nagbibigay permiso. Okay, kaya kung mapapansin nyo, itong mga halimbawa natin, katulad nitong hinayaan ko, ikaw, gamitin ang, ang laptop, hinayaan kita o binigyan kita ng, kaya nagamit mo yung laptop kasi nabig, binigyan kita ng, ng permiso para gamitin yung laptop.
Okay? So, kumbaga, itong ating pinag-uusapan na I, you, we, they, he, she, o kaya si Donna, yan ang ating pinag-uusapan, ay nagbigay ng permiso. At para, ma- para makapagbigay po sila ng permiso, gumamit tayo ng salitang let. Okay? At pagkatapos po ng let, yun naman po yung taong binigyan ng permiso. Maaaring itong you hanggang dito sa ang estudyante. O kaya itong ginagamitan natin ng your, tapos susundan natin ng noun. Your friend, ang, ang iyong kaibigan. Okay po? So, ito pong let, maganda pong gamitin kung gusto nyong sabihin na binigyan mo ng permiso yung tao noong panahon na iyon. Okay? Yan po yung ideyang ibinibigay ng let natin dito sa ating leksyon. Na natandaan nyo na po na kung gusto nyong sabihin doon sa tao na, na nagbigay ka ng permiso sa, sa taong inyong pinag-uusapan, pwede nyo nang gamitin itong ating lesson na ito. Okay po? So, yan yung gamit ng let. Bali po, ito pong let natin dito ay naka-past tense. Ang ibig ko sabihin sa past tense, ang sinasabi mong mensahe sa Ingles ay nangyari sa nakaraan. Okay? Pero dapat nyo pong tandaan yung ating mismong aksyon na use para sa gamitin, attend para sa dumalo, itong choose para sa mamili, itong have para sa kumain, itong bring para magdala, dapat po pag in-spelling nyo sa Ingles ay naka-base form. Ibig sabihin ng base form, yun talaga yung original na spelling noong action na iyon. Katulad po ng use. Pag tiningnan nyo sa dictionary, siya yung pinakamalaking salita. Na ang ibig sabihin, siya yung tamang, siya yung pinaka-original. Okay? Siya yung base na spelling para sa salitang use. Yung U S E. Pag attend, A T T E N D. Okay? So, dito sa use, ang ibig sabihin, hindi ka gagamit ng D sa dulo o S sa dulo, hindi po. Dito naman sa attend, hindi ka gagamit ng E D sa dulo o S sa dulo. Dapat naka-original na spelling.
Kaya kung mapapansin nyo, pag tiningnan nyo sa dictionary lahat ng ito, itong ating action o verb, lahat yan ay naka-base form. Okay po? At makikitandaan nga pala ha, baka may magtanong po, yung iyong po dito, yan yung eksaktong ibig sabihin ng your. Itong aking, yan yung eksaktong ibig sabihin ng my. Naglagay lang po tayo ng ang kasi kailangan lang po sa, kailangan lang po sa ating Tagalog na mensahe para magiging tama yung ating Tagalog na mensahe. Pero hindi nyo kailangan i-translate yung ang. Kasi pag tinranslate nyo yung ang sa Ingles, mali na po ang kombinasyon sa Ingles. Sa Ingles. Yung magiging resulta sa Ingles. Magiging the your kung saan ay mali. Dapat your lang. Okay po? So, sana makikitandaan po itong ating lesson ngayon sa para masabi mo na ikaw ay nagbigay ng permiso doon sa taong pinag-uusapan nyo. Okay po? At dinamihan ko na po yung mga verbs natin dito para marami po kayong may Ingles. At ito pong mga may parenthesis po dito na nasa loob, kung, kung saan ay may salita po sa loob, yan po yung maaari nyong ipangpalit sa laptop. Kunya, yung laptop, papalitan nyo ng phone. Okay? Yung meeting, papalitan nyo ng ceremony o kaya nitong concert. Itong game, pwedeng palitan ng venue. Pero kung meron kayong naiisip pang iba na pwedeng ipangpalit, tapos ang uri niya ay noun, yung salita po ay pagtiting, pag tiningnan nyo sa dictionary ay ang uri ay noun, tapos bagay naman po doon sa ginagawa po nating English sentence para dito sa lesson na ito, edi pwede nyong ilagay yon. Okay po? So, sana makiki-practice po lahat po nitong mga verbs po natin ito. Kasi ito po ay gamit na gamit. Gamit po ang causative verb na let. Okay po? Tapos po, pagkatapos nyo gumamit ng verb, at kung mapapansin nyo ay kulang sa ideya, maglagay po kayo ng salita o mga salita na kukumpleto sa kanya. Katulad po nitong gamitin. Ano ang gagamitin? E di ang nilagay ko ay ang laptop, tapos in English ko bilang the laptop. Okay? Itong dumalo. Dumalo saan? Di ang idinagdag ko ay sa pagpupulong. Itong the meeting. Okay? Ito. Mamili.
Mamili noong ano? Noong lalaruin. Okay? Na pag in English po itong noong lalaruin, the game. So, yan po ang halimbawa ko. Okay? Na pandagdag po dito sa mga verbs natin kung kulang po yung ideyang naibibigay niya. Okay? Kasi pag gumagawa po tayo ng English sentence, dapat yung ating English sentence ay talagang nauunawaan ng maigi. Naibibigay mo yung, yung ideya na gusto mong iparating na kung saan ay wala na siyang tanong pa. Okay? Yan po kasi ang, ang dapat na maibigay ng, ng English sentence. May kumpletong ideya. Okay po? Kaya naman guys, sana makikipag-aralan ng mahusay po itong ating aralin ha, para gumaling na po kayo na masabi na kayo po ay nagbigay ng permiso doon sa taong inyong pinag-uusapan, ng inyong kausap noong panahon na iyon. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe para tulungan yung ating channel, sa mga nagla-like, nag-share, at laging nandyan na nanonood sa ating channel. Maraming salamat po.